Pasa ito motor, oh.
Wala nga eh. Kailangan ba talaga?
Oo.
Wala ang basahan eh.
Tanghali na.
Saan ka ba kasi pupunta?
Ah!
Saan ka ba kasi pupunta?
Punta na ako kasi ma-report muna ako.
Bakit?
Anong trabaho, siyempre. Eh, nakaburi sa bahay ko. Katambay lang eh.
Mm?
Plato motor ah. Plato motor ah. Panginoon sa labas mo yan.
Hindi mo kasi tinitignan bago ka umalis eh. Tingnan mo muna bago ka umalis.
At lang helmet ko eh. Nahiram ni ko ng helmet ko na, di ba?
Ang dumi Oo.
Helmet ko?
Tingnan mo.
Eh, tatakal sa lagayan kasi dyan eh.
Tanghali na.
Eh, alas di ba na bukas doon?
Inagahan mo kung hindi ka sa
Ay, magap naman to.
Kaya kasi na ngayon naayos kagabi. Tapos ngayon ka naglilinis.
Ah, basa doon sa loob nila eh. Masama doon sa loob nila.
Basahan. Dapat kasi pag naglinis ka, gawin mo na lahat.
Ano naman eh, kusa ka lang para nakakuha pa naman ah.
Ilapit mo na.
Reklamo ka pa, reklamo ah.
Walang basahan dito.
Eh, dumin ko rito, purasa ko lang to.
Wala, basahan.
Eh, basahan doon muna sa loob tayo, doon sa loob.
Wala nga. Kailangan ba talaga ng basahan? Ako naman eh.
Ay, dumin ito ng ano. Purasa ito motor oh.
Wala nga eh. Kailangan ba talaga?
Oo.
Wala ang basahan eh. Oh, ay, ay.
Babae na to. Yung ginawa mo naman sa akin, palis na nga ako eh.
Basahan ka mo eh.
Eh, basa pa din. Ang dami basa sa... Kasi may...
Malay, malay ko ba yan? Sa kabila pala yan eh.
Ano yan?
Ako tuloy.
Pinalaman mo alulod ng bahay mo dyan eh.
Malay ko ba? Hanap ka ng hanap ng basahan.
Babae na to eh.
Pati ako tuloy na basa oh.
Palis na ako pati mo. Si Puro, pati cellphone binasa mo cellphone ko. Wala na.
Diba? Ito kasi eh, panay kasi utos eh. Eh, pwede naman ng ganyan eh. Dito lang si Babaw kasi ang babasahin ay ang babasahanin mo eh.
Sinutusan ka bahay mo? Babae na to eh.
Eh, may nakita akong basahan. Di akala ko pwede na yan. Eh,
Kasi pero nila. Baka na palis na ako eh.
ba't kasi dyan may tinapat yung motor?
Eh, nagpupunas pa ako dyan ng motor.
Hanap-hanap ka ng...
Kita mo naman nagpupunas ako ng motor. Hindi kasi tingnan mo na bago ko tinanggal yan. Pero tubig pala sa loob.
Eh, akala ko kasi, akala ko basahan yan eh.
Babae. Eh, paano alis ito? Hindi na ako alis. Babae na to eh.
Akala ko nagre-report ka.
Pariportin mo ganito ako, binasa mo na ako.
Pwede magbihis ka. Eh, bakit kasi hindi ka nag-ano ng basahan mo bago kasi mag-alis dyan?
Huwag na, ibang araw ako mag-report sa opisina. Ang bahay na to eh.
Bahala ka kung ayaw mo.
Huwag na magtrabaho.
Pati ako basa na oh.